So yun guys, magandang araw sa inyong lahat guys, no? Hindi po muna kami magawa ng quality content guys kasi may lagnat pa talaga ako. Yung kahapon guys, ginawa namin ni Borloloy ng tawa.
<laughs> Tawa lang ako.
Yung kahapon guys, ginawa namin ng content na may lagnat ako. Totoo, totoo yun guys. Ginawa lang namin para kayo matawa at para kayo ma-update. So ngayon talaga guys, hindi ko talaga kayang gumawa ng content kasi masakit pa yung ulo ko. Tapos may ano, mainit pa ako guys. So nag-inom naman ako ng gamot. Buang, ano tawa? Kanina pa yung nagtatawa na nga po, nag-content na, nag-vlog na.
Kaya nga eh.
Kaya nga.
Matawa lang ako kanina.
Seryoso tayo dito. Sarap mo.
Magsalita ka lang dyan, natawa lang ako dito.
Na-update ko yung tao, nga hindi tayo makagawa ng content.
Kaya nga eh.
So yun guys, hindi talaga kami makagawa ng quality content guys kasi may lagnat pa ako tapos masakit pa yung ulo ko. So siguro i-try ko. I-try namin. Try namin mamaya pero talagang masakit pa yung ulo ko. Ginawa lang namin yung kahapon kasi kakalagnat ko pa lang noon. Tapos kumbaga kakasimula pa lang. So ngayon guys, hindi talaga nilalamig pa ako. So yun, may dala-dala pa nga akong kumot para lang mai-update kayo. No, baliw-baliw ng usahan si katawa, buang. Sabi nga mag-update sa tao.
<laughs>
Buong. So yun guys, no, ano, yung masakit pa yung ulo ko, tapos may lagnat pa ako. Tapos dahil siguro wala nang Jubilee ba. <laughs> Wala na kasing Jubilee guys, tapos yung binigay niya isa lang. Ay! So kung sino mag-send dyan ng Jubilee, oh, magsinsin, oy. Ah. <laughs> Ay, grabe, sakit pa talaga ng ano ko, ulo ko. So yun guys, update lang namin to ni Borloloy. May lagnat pa talaga ako guys, sa totoo lang.
Totoo yan, may lagnat pa siya guys.
May lagnat ba? Sikang tawa.
Natawa lang ako eh.
<laughs> Malagnat pa talaga guys, tapos masakit pa yung ulo ko.
Natawa lang ako sa
Sana maintindihan nyo at sana itong video na to, kahit <laughs> ganito itong video na to, kay loko-loko, mas parati magtawa. Sana mai-share naman guys. In-update ko lang kayo kasi alam nyo naman na araw-araw tayo nag-upload ng quality content. So sana man lang, kahit itong update lang tong video na to, sana mai-share para naman tayo may dagdag. Sana nga para dagdag to sa papiding so natin. So ngayon katapusan guys, mamimigay tayo ng school supply. Sana gumaling na tayo, gumaling na ako para tayo makakilos-kilos kumbaga. Kasi pinagdasal ko yan na gumaling na ako kay parang nanginginig akong ibang lagnat to. May nginig na lamig ang
Mura malamig yung hangin.
So yun guys, sana gumaling ako kasi ngayon katapusan magbibigay tayo ng school supply. So yun guys, hanggang dito lang tong video na to.